Aries. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Taurus. Mga masuswerteng kulay ay colors, silver and black. Kahulugan ng kulay, ang silver at black ay nagsasaad ng propesyonalismo, pagiging mahinahon sa desisyon, at kakayahang harapin ang tensyon sa trabaho. Masuswerteng numero, number 5, number 12, number 26. Kahulugan ng numero, nagpapahiwatig ng maayos na komunikasyon, balanse sa pakikitungo, at suporta mula sa mga kasamahan sa trabaho. Taurus. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Cancer. Mga masuswerteng kulay ay colors, brown and dark blue. Kahulugan ng kulay, brown at dark blue, ay nagpapakita ng katatagan sa mga ari-arian, matalinong pagdedesisyon sa lupa o bahay, at seguridad sa pamumuhay. Masuswerteng numero, number 31, number 9, number 22. Kahulugan ng numero, sumisimbolo ito ng pagsisimula ng bagong pag-aari, pag-iingat sa pinaghirapan, at matibay na pundasyon ng kabuhayan. Gemini. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Sagittarius. Mga masuswerteng kulay ay colors, yellow and white. Kahulugan ng kulay, yellow at white, ay nagbibigay liwanag ng isipan, kasiglahan sa pagkatuto, at sigla sa mga intelektual na usapan. Masuswerteng numero, number 7, number 14, number 19. Kahulugan ng numero, ipinapahiwatig nito ang tagumpay sa pagsusulit, bagong kaalaman, at kakayahang makaagapay sa mabilis na pag-iisip. Cancer. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Pisces. Mga masuswerteng kulay ay colors, blue and cream. Kahulugan ng kulay, blue at cream, ay simbolo ng katahimikan, paglilimos ng pasensya, at pagbibigay kapayapaan sa mga sugatang damdamin. Masuswerteng numero, number 17, number 6, number 20. Kahulugan ng numero, nagpapahiwatig ng pagbibigay ng kapatawaran, pagbubukas ng puso, at paghilom ng mga lumang sama ng loob.
Leo, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Aquarius. Mga masuswerteng kulay ay colors, gold and maroon. Kahulugan ng kulay, ang gold at maroon, ay sumisimbolo ng karisma, pagpapahayag ng sarili, at pagpapalakas ng iyong natatanging imahe. Masuswerteng numero, number 30, number 15, number 21. Kahulugan ng numero, nagpapakita ito ng lakas ng personalidad, tiwala sa sarili, at tagumpay sa larangan ng pagpapakita ng talento. Virgo, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Capricorn. Mga masuswerteng kulay ay colors, white and olive green. Kahulugan ng kulay, white at olive green, ay nagpapahiwatig ng pagiging sistematiko, maayos na plano, at disiplina sa kapaligiran. Masuswerteng numero, number 4, number 10, number 18. Kahulugan ng numero, simbolo ito ng kahusayan sa pagsasaayos, pagbabalik sa simpleng ngunit epektibong pamumuhay, at kaayusan ng kaisipan. Libra, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Gemini. Mga masuswerteng kulay ay colors, pink and sky blue. Kahulugan ng kulay, pink at sky blue, ay nagdadala ng kagandahang loob, romansa, at maaliwalas na pakikitungo sa mga bagong tao. Masuswerteng numero, number 25, number 13, number 30. Kahulugan ng numero, nagpapahiwatig ng kilig sa pag-ibig, pagsisimula ng magandang koneksyon, at masayang samahan. Scorpio, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Leo. Mga masuswerteng kulay ay colors, black and deep red. Kahulugan ng kulay, black at deep red, ay sumasagisag ng malalim na lakas, kumpiyansa sa sarili, at lihim na mga plano na papabor sa iyo. Masuswerteng numero, number 8, number 16, number 27. Kahulugan ng numero, sumisimbolo ng kapangyarihang makabuo ng matatag na layunin, tagumpay mula sa anino, at katapangan na matahimik pero epektibo. Sagittarius, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Libra. Mga masuswerteng kulay ay colors, light green and yellow. Kahulugan ng kulay, light green at yellow, ay nagpapahiwatig ng inspirasyon, sigla, at pagbabalik ng pananabik sa magpangarap sa buhay. Masuswerteng numero, number 6, number 17, number 25. Kahulugan ng numero, nagbibigay ito ng bagong pag-asa, mga positibong senyales, at pagkilos para sundin ang nararamdaman ng puso.
Capricorn. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Virgo. Mga masuswerteng kulay ay colors, dark gray, and silver. Kahulugan ng kulay, dark gray, at silver, ay nagpapahiwatig ng katatagan, tamang pamumuno, at pagtitiwala sa sariling kapasidad. Masuswerteng numero, number 10, number 14, number 28. Kahulugan ng numero, ipinapakita ng mga numerong ito ang bisa ng iyong desisyon, respeto ng iba sa iyong pamumuno, at mga gantimpalang hatid ng kasipagan. Aquarius. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Taurus. Mga masuswerteng kulay ay colors, electric blue, and gray. Kahulugan ng kulay, electric blue, at gray, ay sumisimbolo ng mabilisang komunikasyon, pagiging updated, at kalakasan ng ideya sa mundo ng teknolohiya. Masuswerteng numero, number 9, number 13, number 19. Kahulugan ng numero, nagpapahiwatig ito ng mabilisang ugnayan, ideyang makabago, at tagumpay sa digital na aspeto ng buhay. Pisces. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Scorpio. Mga masuswerteng kulay ay colors, lilac, and sea green. Kahulugan ng kulay, lilac, at sea green, ay nagsasaad ng malikhain mong isipan, koneksyon sa emosyon, at inspirasyong hatid ng mga panaginip. Masuswerteng numero, number 2, number 11, number 29. Kahulugan ng numero, simbolo ito ng artistikong enerhiya, paggabay ng panloob na boses, at pagbibigay saysay sa mga damdamin, sa pamamagitan ng sining.